Magkano yan, boss?
220.
220. May isang kilo yata yan, no?
Oh, tanige, maliit.
Ah, wala na.
Ngayon lang ko siya kuya na walang
Pang-apat na kilo. Isa. Ilan bossing ito? 150 na lang ito. 260 sabi. Katatanong ko lang eh. Hindi. Katatanong ko lang to. Ay, kung magkano ba lakad niya? Kahapon 250. Masyado to pangit.
Yun, sariwang sariwa, oh. Yan.
Wala na, wala na akong pambili.
Ba't magkano yan ganyan?
200 na lang.
Guys, ibili natin 200, oh.
Okay lang magkano?
200, 200. 200 lang. Magit isang kilo yan.
200 lang isa?
Hmm.
Oo, kaya mura na yan.
Nasaan ba si kuya, ha? Pero mo nasaan daan?
Ito guys, ito yung may-ari ng bulungan dito sa Labac oh. Pinakamaganda lalaki sa batch ng Bangka na Elementary School. Si Pere Ardina. Eh, ito yung bulungan niya oh. Tapos na guys. Tapos ng bulungan. Pero mamaya maya meron pa yan darating. Yan, nakapagluwas na sila yan. Mga spare fishing. Tapos na magluwas.
Mariel, pupunta ako palengke ha. Lilipad ako.
Ito po si Madam Annalyn. Hello po.
Good morning!
Pang vlog lang po. Ito yung partner ni Boss Berry. May-ari ng bulungan. Mama Nalin and Paris Bulungan. Ayan. Ito, meron na naman guys na dala oh.
Kape kayo dyan, kape.
Pili yan.
Kutsilyo.
May malaki ba yan? Oh, may malaki. Bukod ng malaki. May malaki isa ilang piraso daw yan.
Ganda.
Ilan yan?
Sariwang sariwa guys.
La, ay, di, may mayor.
Sa kabilang bulungan tayo guys. Espada rin, espada.
Ate Yesa, pakibuka tawad nyo. Ah? Ibuka mo tawad mo lahat. 240.
Salay yata niya na.
Espada rin.
Oo, pilihan nyo malaki maliit, Loren.
Asan na yun?
Nasaan yung kaya Ate Loren na torsilyo?
Dami.
Yata niya pang-ulam.
Ito. Ayun ah.
Ano ba, lapapang ulam mo yung salay?
Teka lang muna, pipilihan po. Tingnan nyo muna hanggang ilalim ha, para makita nyo.
Eh, ilang kilo to? 1, 2, 260.
Pare Jeff! Ito yung mamali natin.
So guys, hanggang dito na muna video natin. Thank you for watching.